uh We go to the Seminole Street and then Chonlip in 111 Street. Oh, yeah, I remember. Yeah, him. you I remember, remember me. The woman, yeah, yeah, the same house. Yeah, guys, I'm lucky because I got problem of my friends. Oh, okay. okay. It's called W-A-Z-E Nice W-A-Z-E It looks like It looks like that That green thing right there That blue thing right there That's W A C E. The weather now is okay. Huh? The weather, it looks good. you have okay with the wave right yeah with the waves, yeah. okay. Tell you, but if you have a trip issue, always remember to hit trip issue. Yeah. Like if you go, like, call a killer pick him up and he wasn't there, yeah. you go on trip issue and hit that, and the dispatcher is gonna cancel the call. That's true. So yeah. you have to wait like, like five minutes? You don't have to wait. Once you do that, you can leave, and when one day thing is, you just go back and, do the, um, and do the thing. You don't have to sit there and wait. Used to be another cap service out there, but they went out of business. Dave's or something like that. <laughs> hmm. I so. Yeah, I used to have a bunch of crew from Victoria. I used to work out there, but I don't think, he, I think he went out of business. Wow. How bad is it? And show me which one okay okay so I, turn. yeah slow down there, make a left turn the other side, the other one. The next one. yeah, the next one. yeah, that one, under the Living Street. Okay. all the way down. A right turn that street uh under the living street the and the house. second house this one okay it's okay in here. Man, okay, my friend. 1685. 1685. Okay. Thank you. All right, man. Thank you. Thank you so much, right. my friend. Right. Okay, bye. 1685 ang kuha natin sa taxi. Yan, taxi sinakyan ko. Ang daming CB number. 77. Itong bahay ni Norma, guys nga siya wala ngayon ulitin natin pagkatok baka nandyan na pero kapag wala siya talagang tatawag ako ng pulis na ngayon tatawag na tayo ng pulis Ay Norma Norma Guys. Silipin ko ulit sa likod. Parang malaman natin itong bahay mm -hmm. Ang ilaw nakabukas pa rin. Itong bahay nya guys. Mm -hmm. Ayan guys. Itong likuran niya. Tulad pa rin kahapon. kahapon di itu kami. Kasama ko yung mga kapitbahay. may tao guys na nag abduct sa kanya may tao talaga na nag abduct dahil wala siya eh itong bahay niya sa likod yung kapitbahay na yan alam niya pumunta ka kami kahapon yan ang kaibigan niyang kapitbahay minsan yan siya minsan nagtatanong oh, nabait yung kapat yung kapitbahay na yan mabait ang uh, mga neighbor mo sa Amerika puro yan mabait, matulungin ganyan ang gali namin pero wala siya mapilitan tayong tatawag ng pulis parang matulungan tayo guys Dahil ito namang kapitbahay niya bila mabait rin ito hmm. kasama ko siya ka, sila kahapon nagkatok sa pintuan pero wala kailangan talaga na tatawag na lang ako ng pulis ngayon eh wala tayong magagawa eh. wala siya hindi ko alam hindi ko alam na saan siya at ako naman ang sumasama niyan lahat oo oh, oh si ako ang tinatawagan yan kapag may kailangan kaya nga ngayon appointment niya may appointment hindi kami natuloy sa appointment kasi kahapon kinunta ko wala siya wala siya kahapon ngayon guys ah uh, tatawag ako ng pulis o oh, nakabukas pang ilaw Tatawag ako ng pulis ngayon. oh, na dito ako sa bahay niya ngayon. Tatawag tayo ng pulis. Ang pulis na ang makatulong diyan paghanap sa kanya. Oo. Oh. At saka parang makakuha namin kung saan siya. Kasi na siya mali siya sa bahay. Tumawag siya sa akin, kaya lang hindi ko nasagot. Ah, nasagot ko, kaya lang hindi ko naiintindihan yung salita niya. Naka, nandyan ako sa bus eh, maingay. Hindi ko talaga narinig. Oo. So, buhat noon, nawala siya. Tinawagan ko, hindi na siya sumasagot. So, guys, eh update lang kita mamaya kapag nandito na ang pulis kasi kailangan pasukin namin tingnan ng mabuti muna at saka punta kami sa iba-ibang paraan mga kamag-anak o sa, saan siya ngayon para malaman namin kasi nakukunsin siya kami hindi nakukunsin na, na nabalaka ba kami mga kaibigan niya lahat niyang kaibigan dito sinabihan ko Oh, wala wala sa kanila so para malaman natin ang katotohanan kung saan siya ito uh, sige guys sub subaybayan ninyo ang steering vlog na uh, the purpose uh, to help the people okay guys